Hello mga ka-great, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Nagpapatapos na po tayo doon sa ating uh, taniman doon sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan. Hindi na natin ito pina-sprayhan ng glyphosate kasi nga po hindi ko kabisado yung mga pilapil kung gaano katitindi yung mga butas nito. Tapos ang klase ng damo po rito, pagitpit at saka kugon. So yung glyphosate kasi pag in-spray natin tapos sa uh, kugon po yung damo, naku po, eh, matagal pong nakatayo yan. Patay nga siya. Kulay dilaw nga. Ang problema, nakatayo pa rin dyan sa ating palayan. Ay, ang pangit tingnan ng ating palayan, madumi. At kahit patay na yung damo, tinitirahan pa rin ng mga insekto. Kaya maganda tatabasin ng bala. Yan po yung sistema dito. Pagkatapos nga po niyan, madali mong makikita kung may mga butas o may mga dapat na tapalan o dapat na dagdagan na pilapil. Isa po kasi sa pinaka-requirement ko po para maging maganda ang pag-manage natin ng palayan is magandang pilapil. Pag ang pilapil natin ay sablay at uh, hindi mo matapakan at dahil madaling masira, naku po, yan po ang problema. Nahihirapan kayo mag-control ng damo at the same time na tatapon po yung sustansya sa loob ng mga pinitak natin. So dire-diretso na po tayo rito sa ating paglaland preparation sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan. Next video po natin, ipapakita po natin kung paano tayo nag-spray ng bioenzyme dyan po sa nirotivate na lupa.